Hard rate meron na, babadin tayo.
Kailan ka babalik po?
Uy, babadihin agad, Bird.
Hindi na ako babalik.
Bird. Uy, bubo ko, Bird! Di mo sinabi, Bird!
Tol. Di mo ako pinapansin, tol. Sakit no, tol.
<laughs> Sabi ni Polo kasi. <laughs> Puro G-pack eh. Cutie sila, Bird. Uy. Healing galing ka, Bird? Bird! Tulong, Bird! Uy, magpalit ng baril ko, Bird.
Di pa ako.
Matik na kasi yan, G pa kasi yan, Bird.
Kung mandidis boy, bitch boy, dapat may gawa. Kung mandidis boy, bilis boy, di puro Beach boy, siyakan, mata na magalahat sila.
Malupit na mga G-pack. Bird.
Ay asar, sili kami
Ano ano dito pa siya, no?
Ano yan?
Paputo kung puro
Kailangan pupunta dito.
Pelit din nyo, paying kicks, paying
Oh, twenty na ako.
Walang sa mga
Sada mo dyan na yan, oh. Sada mo, sada mo, sada mo.
Isang tropa nyo par bakit nasa langit na? Par wala kang kawala kapag nadagit ka. Sasalangit ka pag kami nabulaga mapapaawit ka.
Kala ko ba tunay ba't paltek yung tinututok? Lakin yung isa nung nadat ng bugbog sa sulok. Tatakbo pa sana nadakma ko pag bulusok. Buong kain tumadya, lahat parang nabubuwok. Paano nyo kami mapapapatakbo yung self-proclaim na realest nung inabot? Di makatayo, anong pakiramdam sa hometown mo? Di ka Padas kailangan lang yan natuto magdamot pababa.
Patay ako ng five minutes.
Gamukha, kita pinagkaiba, daming kuda, lantawa, pwede na makaisa, ilang buwan na, ano na, kala ko ba pababa yung mga post, nakapost, nandito mawawala.
Minsan lang ako mantiltok pero pinadadama yung style at lyrics nyo sa amin nyo pinagagaya. Agresibo na pabibo, lakas nyong makatanga. Ngayon sinong riles tropa nyo nga pinagpapaa? Anong every shot, bakit maipuputo ka ba? Piling may baril tong gago pero Wag lang tayo magkasalubong kayo mga ngapa.
Di ako natama, boy.
Tropa nyong nasa tubibo par sisindihan ko na. Ang mga O's mabait lang to par sa mabait. Lahat salbahe kapag nilabas na yung ulit. Paano kayo mananalo? Puro bobo kakampi. Totoong inis to sa amin kasi di makaganti.
Lambat, walang buhay, badin, badin. Nice one, mid-roll. Sa taas, tris, sa taas, tris. Patay, tatlo. Patay, apat.
Nice one.
Makakit ka dyan, Bird. Alalay lang, Bird.
Naiiwan ako ya.
Bird, ang ganda ng hook ko, Bird ah.
Patay isa ulit.
Bird, harap Bird oh.
Bilang mag-isa total.
Para siyang bot, Bird.
Diskarte kita ko sumatotal. Parte-parte.
Alalay lang Bird ah, alalay Bird. Yan yung winantap ko boy eh.
Salita tugma kaya pumera ng marami.
Yung
Pera ng marami, di mo na gusto tumigil. Pag tawag na tangkay.
Mag mo na dyan! Putang ina mo ka.
Ng huling habilin, trumabaong mabilis lipit, itago na sa lihim. Busabusogin dito nagdadayet.
Hinanap ka niyan.
Puro parating na
Pagkain mo! Babaan na to, tol!
Mo di kayang pigilan na lumapit. Patalikod ko tirahin na papapit kapit. Dito nagdadayet. Puro parating na pera inaakit. Bitch mo di kayang pigilan na lumapit. Patalikod ko tirahin na pakapit kapit.
Yun, oh. Patay na yun, Bird.
Driver niyan, boy.
Ito sa likod ah, meron likod ah.
Good, ito na natin sa niyan, boy. May ipit tayo dito, promise. I-push natin ito nasa... Naka-chopper yung pang T H na, no? Wide, wide! Stay tayo ng manok.
Patay dalawa.
Ay, sa akin.
Gago tayo, may naka-chopper oh.
Naka-chopper, oh.
Mayday.
Sabi mga mayday, mayday.
Shoutout ako dyan dapat ah.
Yun.